Mo yung baril mo! Baba mo yan!
Ang sabi ay ibaba, hindi itago.
Hindi ako kaaway, Eduardo. Kailanman ay hindi ako naging kaaway. Kaya parehain na lamang ako kung ganitong wala ka namang tiwala sa akin.
Sumunod ka na lamang, Hiroshi. Ibaba mo ng isa mo pang baril. Sumuko ka na lang na matiwasay.
Bakit ako susuko? May hindi nga ako kaaway.
Ngunit iba ang sinasabi ng uniforme mong suot, Hiroshi.
Sinuot ko lamang ito upang hindi ako pag-initan ng aking mga karahe. Narito ako upang maghanap ng pagkain para kina Adrina.
Paano ako nakakasiguradong totoo ang iyong sinasabi?
Hindi sumama ka! Nang malaman mo kung saan nagtatago si Teresita.
Saan sila naroon?
Sa may wasak na gusali. Malapit sa simbahan ng San Sebastian. Ano? Sasama ka ba?
Umalis ka na, Hiroshi. Ibalita mo sa kanilang buhay pa ako. Mga kasama, ihanda niyo ang inyong mga armas. Mukhang mapapalaban tayo muli. Tayo na!
Patuloy kaming namuhay sa ilalim ng anino ng digmaan. Ang lupa ay naging larangan ng labanan. Ang dagat, isang libingan.